Tignan natin yung mga tilapia ni Bapaler. Eto. Nag-harvest sila dito sa ano, nandito kami ngayon sa farm nila ninong ko. Oh, dami niya na. Tingnan niyo si Dagol, baka malunod dyan. Oh. So, ayan oh. Tara, dito tayo. Gol! Baka mahulog ka dyan, ha? Oh.
Pabayaan mo muna yan.
Ayan, oh.
Pabayaan namin ito, oh.
Ano masasabi mo dahil marami tayong tilapia ngayon? Ha?
Okay lang.
Okay lang? Oh, yan. Tignan niyo po yung na-harvest nilang tilapia, oh.
Sige, ila ko.
Ila, ila, ila. Hop, ila.
Ayaw, ayaw. Okay na, pare.
Pare, okay na.
Bitawan mo, bitawan mo ito.
Kabila, kabila, kabila.
Kasi ito yung si Tiyoy namin, yung pinsan ko yun, yun.
Yan. Yan, pare.
Si Bapaler, eh.
Yan, sige. Yan.
Yan, oh. Di ba?
Dandahan lang, dandahan lang.
Dandahan lang, ha? Gol. Alalay lang. Shout out, boss.
Ayun ang bulsa.
Yan, oh.
Miminom na ka na, pare. Miminom na.
No. Ano masasabi mo, Gol, dahil nag-harvest tayo tilapia ngayon?
Marami.
Marami, ha? Bapaler, shout out. Ito po yung may-ari ng tilapia, si Bapaler, ha. Napakabait po niya, ha.
Wala mong paa, tumatalon.
Natalon-talon pa, ha.
Oo.
Oo.
Ayun, ang laki nun, Talog yun, idol.
Ang laki nun, idol, ah. Saan kaya nagmamaraton yun? Yan.
Yan tayo. Pumunta na sa'yo.
Meron daw order si Bapaler na 6 kilos. Kaso maliliit pa. O, hilahin nyo doon. Atras tayo, atras, atras. Gol, atras, gol. O, atras, atras. Lagi, atras niyan.
Bitawan mo na.
Atras, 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 atras. O, malapit ka. Wala pa malapot ang yan, no?
Maliliit pa yung iba.
Yan na. Wow, lumitaw na.
Ayan, oh.
Wala pa.
Wala kagad nakalutong tilapia dyan, idol.
Tabi ka, Gol.
Pagka-harvest nakaprito.
Wow, wow. Wala pa, wala, ano. Hindi na sa buto, kaya, ay, bayaan niyo lang. Ako diyan, mauna.
Yan, oh.
Wala pa na ako nasapol, oh.
Oh, alalay lang.
Bakit?
Konti lang yung order nila, yung malalaki lang. Maliit, alatila pa niya, Bap?
Wala kami, hindi nila kaya marunong.
So, doon kami nagba-vlog ngayon. Yun, yun. Yun yung hideout namin ngayon.
Boss, mga vlogger kayo? Shoutout niyo ako.
Shout out, boss. Pitik ni Kuya Red, oh.
Boss, shoutout niyo ako.
Saan ka nagmamaraton dyan?
Jai, Title Load.
Eh, load. Oh. Maliliit pa yung mga ano.
Sandali, sandali.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam?
Ma, anong ulam? Tilapia.
Hindi, bayaan mo na. Ano pa, dapat pa, oh.
Galaw ko rin din, ah.
Yan, oh.
Daming blessings ni Lord.
Ang dami niya na. O, atras, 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 eh, oh.
Ay, pagong naman, oh.
O, pagong. May pagong pa.
Oh, matapon lang yan.
Maliliit pa.